Ready na yung umagahan namin. Itlog na prito, hot dogs, at itong tinapay na may chocolate sa ibabaw. Chocolate with, ano yan, nasa loob niyan? Pistachio cream. Wow, di ba? Sarap niyan. Galing yan sa amo, Chi? Bigay ng amo?
Oo.
Bigay ng amo. Ito si Posty. Yan. Hello. <laughs> Mamaya lilinisin ko ang balahibo nito. Lintik na siya maglagas. Kailangan ng ano, yung stripping yata ang tawag doon. Tapos bumili rin ako ng yung pang ano ng buhok, pamputol. Makagamitan ko siya noon para malinis na malinis, di ba? Yung mukha niya. Ang dami niya ng balahibo. Ang panahon, panahon ngayon. Ah, lovely sunny day. Sarap sulitin habang hindi pa na nakulimlim, di ba? Yun, nakakita rin kami ng rep para sa bahay. Dati siyang one five seven ninety-nine na lang. Ma-expired na sa two. So, ayun, bibili na namin. Kailangan namin palitan yung aming rep.
Ganda, oh. Sakto lang.
Andito na kami sa bahay. So, nililinisan ko ng balahibo tong si Posty ngayon. Hey! <laughs> Ang dami niyang balahibo ng lulugon, ha? Ayan yung mga natanggal ko. Ay. Sobrang dami niya ng balahibo. Ultimo dito sa ilalim meron na. So, ang gagawin ko, tatanggalin ko yung mga mahaba lang, yung mga nung naglulugon. Ayan o. Tignan nyo kung gaano kadami yan. Para hindi madumi sa carpet namin, tsaka sa uh, sopa. Nangangatal na siya. <laughs> Takot na. Ayun. Tapos na kami mag-stripping ni Posty, oh. <laughs> Stress na stress na siya. <laughs> Okay na yung ano niya, balahibo. Ha? Hindi na masyadong mahahaba. Mm. Okay na. Mm. Mm. Balahibo. Halos kalahati nung ito, na itong plastic na to. Importante naman, maganda na ulit si Posty.
Nandun pa siya. <laughs> Na-stress pa. So, problema ngayon, sobrang dami kong balahibo sa aking jacket. Sa jogging pants ko, ang daming balahibo. twelve ten na. Ayan, wala na yung stress niya, ah. Hey! <laughs> Okay ka na ulit. Ha? <laughs> Parang pumayat siya eh, nung <laughs> nagupitan ng balahibo eh. Si Missus naglilinis ng mga aircon. Alam niyo naman, magsa-summer na. Ay, spring na ngayon. Mamaya magpapalit na ng oras, mamayang gabi. Yan yung mga aircon namin, magagamit na ulit namin. Pati dito. Yan yung aircon dito sa bunso namin. Palaging nasa computer yan. Palaging nasa PlayStation. Ito yung banyo namin, maliit. May banyo rin kami dito malaki. Vintage style. Nililinis lang ni Missus At ito yung kwarto ng panganay namin. Ayan yung aircon niya nasa taas din. Ito yung binili ko sa kanyang camera. Kasi yung anak ko nag-uumpisa na rin siyang mag video-video. Nagbibideo siya ng mga music video dito ng mga kabataan. Yun, doon siya kumikita. Tsaka may business online siya. Ito yung binili ko sa kanya. Inalagaan niya yan, no? May cage pa yan. <laughs> Bakal. So yun, kain muna kami. At para makapagpahinga ng maaga, di ba? Nagtanim din si Missus Oh. Ay.